So hello guys, so for this video, maaga nga pala ako nagising. Ito at kakahilamos ko. Este, umaga na pala. Ito at dumiretso ko sa kulungan ng aming mga alaga. Pagkahawak ko nga dito sa sisiw ay biglang nahulog. Naku po, may sakit na naman yata ito. At nang makapasok na nga ako ay sinunod ko na tinignan ko tong mga kalapati namin. Ito nga at ang dami-dami nila, kung makikita nyo, napakarami talaga. Kaya kung gusto nyo bumili, P M is the key. Pagkatapos ay sinunod ko yung mga sisiw at itong rabbit namin. Ito at meron pa nakulong na apat. Pagkatapos ay sinilip ko itong bibi ng pato namin. Buti pa nga yung pato. May bibi. Ikaw? <laughs> Haha, wala. <laughs> Charot. Ito nga at nakikita nyo guys, ang gaganda nila. Kulay yellow to. Pero pag lumaki talagang lahat ay kulay puti. Tignan nyo naman, napakaganda guys. Ang cute nila oh. Ito nga pala tatawagin natin siyang si Avatar dahil may guhit sa kanyang ulo. O, di ba ang kikit nila? Parang ikaw lang. Eee, charot. <laughs> Seven nga lang yan guys. Buti nga meron pang seven na napisahan. At pagkalabas ko nga sa kulungan ay dumiretso ko dito sa malunggay namin. Pagkatingin ko ngayon ako po, wala na palang dahon. Pinalitan na ng bunga. Sa bagay, mas maganda to, mas mainam. At syempre bago ako lumabas ay syempre hindi ko makakalimutan magkape. Mahirap na, baka ma-dehydrate tayo. Charot! <laughs> Pagkatapos nga ay naligo na ako at gumayak at may titignan kami ng tito ko. Ito nga ay pupunta kami dito sa Ilagan City. Mamamasyal kami. Ay este. Maghanap kami ng murang-murang sidecar na swakto lang sa aking budget kasi nga alam mo naman na ako ay walang perang pambili ng bago. Okay ng luma, at least pwede pa, di ba? At hindi ko na nga pala nabidyohan ng kanilang kinakabit, pero ito guys, naikabit na kay T-Max at meron na siyang sidecar. Pagkatapos ay dumiretso na ako dito sa bayan ng Roxas Isabela dahil nga ipaparehistro natin tong motor natin kasi from single gagawin natin tricycle. Ito at naghihintay ako dito sa harapan ng law office kaso wala pa sila. Pagkatapos ay dumiretso na ako dito sa emission center at magpapa-emission tayo kaso mukhang malabo kasi napakadaming tao. Tignan nyo nga naman. Nga pala mga kapatid, para sa mga single dyan, napapalitan ng kanilang body design. Ito po yung mga requirements: original C R, stencil, O R affidavit ng change of body design and insurance. At syempre, huwag mo kakalimutan yung pagbayad mo, baka makalimutan mo yon. Naku po, delikado tayo dyan. At dahil nga hindi tayo nakapagparehistro ng ating tricycle, ito nga, dumiretso muna tayo sa palengke na malengke. At syempre, nagmerienda dahil gutom na gutom na ako dahil nga per schedule pa lang emission. Napakadaming tao guys, sobra. Bakit kaya ganito naman na magparehistro at magpa-emission ngayon? Sobra naman na yan, kaibigan. Ito at bumili muna ako ng kwek-kwek at kung ano-ano pa itong mga pagkain nila dito, sinilip ko nga muna at pero mukhang masarap kaya ito at kumuha ako. Pagkatapos na pumasok na ako dito sa loob ng aming Raptor. Uh. <laughs> At kumain ako ng itlog ng pogi. Ay, hmm, itlog ng pugo. <laughs> Mamili ka, ano bang mas masarap? Itlog ng pugo, itlog ng pogi? Charot. <laughs> Ito nga at nagmuni-muni muna ako dahil nga ito, nagugutom talaga ako at ito nga bumili pa pala ako, sinamahan ko ng pineapple juice. Napakasarap nga naman pala nito. At dahil nga wala tayo na pala sa ating lakad, ito nga at sumakay na ako sa Raptor ng pinsan ko at ito nga papunta kami sa bukid at di ko nga alam kung paano tatapusin to. Maraming salamat sa panonood. Manood ka ulit sa susunod na video ko. Maraming salamat!